Ano? Ano? Ano?
Madumi na yung puwet ko, mama.
Ano? Ano? Gio, mama, love, love, mama, ging, ging, ging.
Nandidiri na ako sa kamay ko, tae ko, mama.
Gio, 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 Gio. Umiiri, umiiri. Gio.
Wala, tapos na, nandidiri na siya sa puwet niya.
Pag may trabaho na si mama, pagkabait ka kay ano, ha? Kay ma lola, lolo, no? No?
Oo daw, oo.
Ano? Promise mo yan, ha?
<laughs> Nandidiri na ako sa puwet niya.
Promise mo yan, ha? <laughs> Uy, yung boses ko. <laughs> Yung tawa ni mama nakakagulat.
Oo. Hugasan mo daw puwet ko, mama.
Ano? Ano? Madumi na puwet mo? Madumi na pututoy?
Ah, sige, hugasan na. Eh, ano, war mo na yung ano doon. Bilis.
Ano? <laughs> Ano? Ba't nakatayo? Ba't nakatayo? Hello? Hello, Gio? Ano? Linisan ka na ni Lola? Yay! Lilinisan na siya ni Lola.
Kaya na.